Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, pagdidilig ng fertilizer sa tanim natin na talong na nakaka-recover sa bagyong Kristine, ganito lang po. So yung nanalasa si bagyong Kristine, katatanim lang. Okay, so tingnan nyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, naka-recover na po ang ating bagong tanim na talong. So direct po sa puno ang pagdilig. So yung fertilizer na dinidilig natin, ito po ang Unique 16 at saka Mega Multiplant Vitamin, then Wokosim Fruit Plus, ay Wokosim Granule. Yun po. Okay, so sa nagtatanong kung paano tayo magdidilig ng mga ninilusan na fertilizer, ganito lang po ka-farmers. Yan, simple lang po. Napaka-easy lang po. So ito na po. So yung kamatis natin na nag-back to zero, kung hindi lang nabagyo, marami ng bunga ngayon kasi may ilang porsyento yung malapit sa bakod, mga ilang puno siguro. Hindi siguro abot ng 10, may bunga nang na malalaki. So kung hindi lang nabagyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, siguro sa mga katapusan ng November may mapipitas na tayo. So wala tayong magawa kasi kalikasan po yun. So ito naman po ang ating talong na niraraton. So didiligan po namin ulit ito ng fertilizer para po sa patuloy na pag recover mga ka-farmers. Dito naman may tatlong linya tayo na may multi-mulching. Tataniman po natin ng smooth green na variety ng okra. So yun po. So maganda na, no? Siguro sa katapusan ng Nobyembre may mapipitas na po ito. Kasi may napapansin na akong ilang mga bulak na bumuka. <clears throat> Okay, so Bago tayo magtapos, no, mega shout out po sa inyong lahat. So sa nagtatanong sa akin kung paano magdidilig ng nilulusaw ng fertilizer, ganito lang po, no, ganun lang po kasimple. Napaka-easy lang mga ka-farmers. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, pakicheck lang po sa ibang video kasi marami na po tayong mga nai-upload na mga video, almost mga 800 plus na. So parang lahat-lahat ng mga kapwa ko ka-farmers about farming, parang nagawan ko na ng content. So pakicheck lang po, no. Pwede nyo puntahan ang aking profile sa YouTube, tapos all video, tingnan nyo lang ang mga title, doon nyo makikita kung ano po ang mga ginagawa ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po, no. Maraming salamat, God bless, at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.